Good morning. Kumusta kayo mga idol? Ensayo namin ngayon. Ahon kaming Magallanes, Maragondon, lusong ng ah, Nasugbu. Pero mga sa bawat um, isa is ah, kailangan ng ten na uh, interval. Kaya yun. Mamaya na lang mga idol. At uh, magbabike muna. Bye-bye! Nagbabanatan. Nagbabanatan. Motor. Nagbabanatan sila. Pasok! Pan pace. Pauwi na. Mga alas twenty na lang. Van pace. Meron na nasa harap. Sila Uransa. Meron din sa mga nasa likod. Ah, uh, groggy na sanina kasi nag ano pa kami, nag-interval. Ano.
Eh! Bali, halos one forty, one forty kami ngayon, one forty kilometers. Ah. Band base kami, band base. Baka bukas biyahe kami bukas. Yan. Band base lang. Pero maintain lang naman yung takbo namin. Hindi naman din matuloy. Para lang din na uh, maintain yung takbo. Pre, kalma lang ah. Isipa mo ang ganda. Ano yan, Yates? Pugjakar. Pugjakar. Okay. Okay, okay. Uwi na. Galing na, ik. Riding na lang. Riding na lang kami. Lapit na. Mga kasama ko parang di napapagod sa ensayo.
Malapit na yung gasolina niya. Tingnan mo yung diesel, ninety-eight. Perfect. ninety-eight. Diesel.
Taas. Yan o. Lapit na kami sa Naic. Init na. Halos mag alas dos na. Ayan o. Alas dos. one forty-two. Riding na kami, riding.
Juice, juice, juice.
Bagal na lang. Kaya doon sa kabila. Huwag dyan. Sa kabila. Ayan. Meron pa sa likod eh. Saka meron din sa harap. Nagkahiwalay-walay kasi nagkabanatan kanina. Kaya nagkahiwalay-hiwalay kami. Bayan na, bayan. Mga alas seven na lang to. Let's go. Buko!
Asim!
Buko, buko, sir. Pre, mangga mamaya, pre.
Mangga?
Isa pa, te.
Buko ako, buko. Para fresh. Fresh. Pre. Buko, buko. Para sabaw. Gamot sa U T I. Buko. Let's go, let's go. Gamot sa U T I. Buko, buko, buko. Idol. Cheese! Idol Matt. Yun.
Mga maglalaro sila sa December one, December two yung mga bata. Mga ano, race to remember. Mga pinaghahandaan namin. Yun sa mga bata. Kung ako, baka sana makalaro ng P N G. Sana mahabol. Makasali sa Q C. Yan. Kasi yung Valenzuela hindi nag-entry kaya hindi ko alam kung makalaro ko sa P N G. Sana makalaro. Shout out. Shout out sa Babango. Pauwi na. Nag ano lang kami, nag drinks. Lapit na sa barracks. Let's go. Pauwi na. Galing ng Nasugbu.
Ang portion no, iba na ang pangat mo, nagano iba ang portion.
Oh. Galing kami Nasugbu. Pauwi na. Nakaka one twenty-eight kilometers na kami. Hindi ko na na-videoan yung session eh kasi ano eh, bawal yung cellphone sa session. Kaya ano na lang. Kaya ngayon ako nag
Kaya kakakain namin ngayon ay si
uwi na kami. Bukas biyahe kami.
Grabe no, George.
Mga two hundred.
Kalas sa atin yung mga babae ah.
Wala, kalas. Kalas sila. Kaya <laughs> kalas sila.
Kalas din tayo sa mga lalaki.
Mas matulin sila, no?
<laughs> Mga tulin.
Hmm, yun. Pauwi na kami. Last, ano na lang, ten kilometers siguro. Kaya, um, salamat sa nanood. Tsaka patuloy sumusuporta. At sana wag kayo magsawa. At huwag kalimutan, like, share, and subscribe. Kaya abang lang kayo lagi sa mga video nating lalabas. Mga nakaraan, wala lang akong video kasi medyo busy lang din. Kaya hindi nakakapag-video. Ngayon, video ulit tayo. Mag-vlog ulit tayo. Kaya mga nagbabike dyan, ingat kayo palagi. Sa lagi kong sinasabi ay tuloy-tuloy nyo lang kung ano yung pangarap nyo at makukuha nyo rin yung gusto nyo. Salamat at kita-kits tayo sa kalsada. Bye-bye, ingat!